Ito pala ang Duterte Legacy. Pakana ng mga D D. Ay, sorry. Pakana ng mga D D. Ay, sorry. Pakana ng mga D D S. Shh. Shush. <laughs> Magaling daw si Duterte. Aba! Kaya pala bilib na bilib kayo sa mga pound for pound, pound for pound for pound nun, ha? Kaya pala tuwan-tuwa kayo sa mga birada at tirada nun, mga kababayan ko. Kaya pala gigil na gigil kayo na ipaglaban si Digong sa amin ngayon. Ito na ang kapalit ning, ay, ito na ang kapalit ng sinasabi niyong Duterte Legacy ngayon. Maraming salamat kay Sir Marbs Pega. Thank you po for super chat, sir. Ano? Ito pala yung Duterte Legacy na pinagmamalaki nila. <laughs> Nakakatawa. Ang galing talaga. Umarte magdrama. <laughs> Mga kababayan ko, sarap talaga. Kaliwat kanang hin... <laughs> Sorry. Kaliwat kanang... Kaliwat kanang... Pwede ba? <laughs> Galing magmura. Mambubudol pala. <laughs> Ang lupit, di ba? Can I cannot imagine, mga kababayan ko, na matutuklasan ko to ngayon. At matutuklasan to ng taong bayan. And this is the perfect timing, like I said, mga kababayan ko. Ito na po yung perfect timing, mga kababayan ko, para ipakain sa kanila yung Duterte Legacy. <laughs> Mapapaka, mapa, mapapakanta yung mga D D S ngayon. It really hurts. Ang magmahal ng ganito, may matanda na ng budol, ang dami na namin na ngayon. <laughs> Pinagmamalaki-laki nyo na ito na si Duterte. <laughs> Tapos may iniwan na problema, taong bayan na nagsasuffer. Naks, nak ng teteng, oh. Ang lalakas magyabang sa rally, oh. Madami kami! Madami kami! Kukunti kayo! Magmamaisog kami! O, kakamaisog nyo ngayon, tayo na. O, ilang kayo nagbabayad ng utang ngayon? Di lahat tayo. <laughs> Ang tindi, no, mga kababayan ko. Next time, sabi ko nga sa inyo, pag naghalal kayo ng presidente, huwag kayo magpapabudol sa mga pangako. Yung mga pangakong humahalik sa pila, sa bandera, may pataas-taas ng kamay ng ganyan, may paganong-ganon, di nabudol tayo, di ba? Ito ang literal na, ito ang literal na nabudol, mga kababayan ko. Okay, let's do this. Pakinggan nyo ito, mga kababayan ko. Ulat ni uh, Secretary of Aviation, Secretary Larry Gadon, mga kababayan ko. Pakinggan natin.
Ngayong umaga ay tatalakayin natin ang mahalagang issue ng bayan at uh, ito ay uh, ang utang ng ating bansa sa kasalukuyan na more or less ay nasa fifteen trillion. At uh, ito ay aking uh, uh, pag-uusapan natin ngayon sapagkat kahapon ay halos lahat ng mga uh, dyaryo ay naging uh, front page or uh, headline itong balita na by year twenty twenty-five ay aabuti ng seventeen trillion ang ating pagkakautang
Mm-hmm. <laughs> Oh, no, na, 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 naamoy nyo na ba mga kababayan ko? Naamoy nyo, naamoy nyo na ba yung uh, gusto kong ipunto ngayon? Mga kapatid, yung utang ng Pilipinas lumulobo. At aabutin pa ng seventeen, seventeen trillion pesos, mga kababayan ko. Yung utang ng Pilipinas dahil sa interest nito. Ang tindi nito, mga kababayan ko, medyo sinubaybayan ko to. Pagpatuloy muna natin sinasabi ni Secretary.
dahil pumapasok na ang mga interest at mga uh, principal obligations natin sa pagkakautang dito sa COVID nineteen. At uh, ang gusto kong uh, i-bigyan uh, ng uh, uh, pag-emphasis uh, dito ay uh, ang naging utang ng Pilipinas para lang malinawan ng mga taong bayan.
Mm-hmm. O yan, para malinawan tayo. Ito na po yung sinasabi nilang Duterte Legacy. Ayan na, ayan na. Ito na eh. Oh, uh, calling the attention mga D D S vlogger. Paano dedepensahan itong tatay ninyo? Duterte Legacy, di ba? Duterte. Oh, sige. Pare-pares tayo na magbabayad nito. Tuloy.
Ang naging utang ng Pilipinas for eighty-nine years,
Mm-hmm. Eight, oh, let's go back to Manuel Quezon, ibig sabihin nun. For eighty-nine years. Tuloy.
for, uh, uh, out of fourteen presidents,
Out of fourteen from, from uh, Duterte down.
uh, labing-apat na presidente sa loob ng eighty-nine, eighty-nine years, ang naging utang ng Pilipinas ay six point six trillion lamang.
Okay. Out of fourteen presidents, six point six trillion lamang.
Yan ay sa loob ng eighty-nine years at labing-apat na presidente.
Okay. eighty-nine years sa loob ng labing apat na presidente. Ibig sabihin nito, Uh, from, uh, from President to President Aquino. So hanggang doon kay Noynoy, mga kababayan ko. Tuloy.
At noong uh, nag-umpisa uh, uh, umpisa ang administrasyon ni former President Rodrigo Roa Duterte, ay ang utang ng Pilipinas
Mm, ito ha, kay Duterte to. Makinig kayo, Duterte Legacy to ha. Duterte Legacy, pakinggan natin mga kababayan ko.
ay six point six trillion lamang.
Nung naupo si pating si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa posisyon as a President of the Philippines, mga kababayan ko, six point six trillion lang ang utang ng Pilipinas. Okay, utang to ha. Pag sinabing utang to, utang to panglabas, hindi pangloob. Mga kababayan ko, ang binayaran ni Pangulong Bongbong Marcos na utang ng Pilipinas, yung pangloob lang, mga kababayan ko. Yung panglabas na utang to, andyan na po utang sa China. Okay, tuloy.
At sa loob ng anim na taon na pamamahala ni former President Rodrigo Roa Duterte, ay nakautang siya ng seven point two trillion.
Mm-hmm. Aray ko po. seven point two trillion pesos, saan natin huhugutin to? Oh my God.
Mas mahigit pa doon sa labing apat na presidente.
Biruin mo, biruin mo Mister Duterte. Ganyan mo pinahirapan ng taong bayan. Yan pala yung Duterte Legacy. No? seven point two trillion pesos ang utang ng Pilipinas sa panglabas, mga kababayan ko, sa if you say panglabas sa international, mga kababayan ko. Inutang ni Duterte, andyan din yung pautang ng China, kasama rin dyan, mga kababayan ko. seven point two trillion pesos nababayaran na utang, mabayaran ng pita, nababayaran ng taong bayan. Mga kapatid, can you imagine that? <laughs> Oh my God. Grabe. Biruin mo, biruin mo ka pa, biruin mo. Ipapanganak pa lang yung anak mo, may utang na kagad, mga kababayan ko. Kung binata ka ngayon at, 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 at magpapamilya ka, ang susunod na henerasyon mo, may utang pa rin. Nasa sinapupunan ka pa lang ng nanay mo, may utang ka pa rin. Na inutang ni Duterte. Nababayaran ng sambayan ng Pilipino, di ba? Yan pala yun, yan pala sinasabi nilang ano, mga kababayan ko, na Duterte Legacy. Mga kababayan ko. At isa pa, napansin ko rin dito, mga kababayan ko, tinalo pa ni Duterte, mga kababayan ko, yung uh, pagkakautang nung fourteen pa, nung uh, mga president, nagdaang presidente. From Pinoy pababa, mga kababayan ko. Biruin mo, siya lang ang gumawa ng history na seven point two trillion pesos, mga kababayan ko, na utang. Eh kung sa bagay, mga kababayan ko, eh may utang nga. Kung sa bagay, may utang nga. Sa bagay, may fifty-two, may fifty-one billion naman na nasa Davao. Di ba? Di na nakakapagtaka, mga kababayan ko.
Tuloy.
At sa loob ng eighty-nine years.
Mm-hmm.
Kaya noong nag-take over ang, administ- ang Marcos administration, ang naging utang ng ating bansa ay pumapatak ng thirteen point eight trillion pesos.
Oh my God. Tapos ang lakas ng loob ng mga to na pag-resignin si Bongbong Marcos, no? Kakapal ng mga muka. Hindi ako totoo ko, mga kababayan ko, ha. If you say that there is Duterte legacy, mga kababayan ko, wala ko nakikita. Oo. Sino, ano yung pagmamalaki ni Duterte infrastructure na nagawa niya yung sa, sa Cebu? Yung bridge sa Cebu? Mga kababayan ko, yan ba yung pinagmamalaki ni Digong na Duterte legacy niya? Ano ba na, ano, ano pang nagawa nung infrastructure na sinasabi niya? Mga kababayan ko, wala ko wala ko nakikita. Wala ko wala ko nakikita na pinagawa niya na malaki sa infrastructure. Promise, mga kababayan ko. I don't see anything. Mga kababayan ko. Bukod doon sa ginawa niya. Kasi binibida sa akin lahat ng mga D D S eh. Duterte legacy kung bakit merong skyway na nadadaanan. Ha? Duterte legacy ba yun? Duterte legacy kasi merong mga expressway ngayon. Ha? Duterte legacy ba yun? Duterte legacy kasi yung may M R T, may mga bagong bagon. Ha? Duterte legacy ba yun? Ganun kabababaw kayo. Diba? If we comparison P B B M and President Bongbong Marcos for two years, mga kababayan ko, daming na nagawa ni Marcos Junior kaysa kay Digong. Tapos sasabihin niyo mas magaling si Duterte kaysa kay Bongbong. Is, is that a Duterte legacy? There is no Duterte legacy, mga kababayan ko. Huwag niyo ipagmamalaki sa akin, no? Huwag niyo ipagmamalaki sa akin na sasabihin ninyo na yung expressway kaya, pinakaya skyway pinakikinabangan ng taong bayan niyan kasi ngayon. No. Alam niyo ba sino pumondo doon? San Miguel Corporation. Umutang ang Pilipinas na ito, isipin niyo, umutang ang Pilipinas natin ng seven point two trillion pesos sa panglabas sa international, mga kababayan ko. Sa mga umutang sa, o sabihan, umutang sa China, mga kababayan ko. Tapos pagdating dito sa Pilipinas, mga kababayan ko, ang popondo yung mga businessman. O, di ba napapaisip kayo? Saan napunta yung pera? Di ba? Saan napunta yung pera? Kung umutang ang Pilipinas, ito mapapaisip kayo eh, ganun lang eh. Isipin nyo to ha, umutang ang Pilipinas sa seven point two trillion pesos, mga kababayan ko, sa international community. Tapos mga kababayan ko, may nagpagawa ng ex-Skyway, mga kababayan ko. Tapos ang nagpondo, ang nagpondo sa pagpapagawa ng Skyway ay San Miguel Corporation.
Mga kababayan ko. Sige nga. San Miguel Corporation na nagpondo tapos sasabihin nyo Duterte Legacy? If you say Duterte Legacy, mga kababayan ko. <laughs> Oh my God. If you say Duterte Legacy, mga kapatid, owned by government. Tama? Owned by government. Ganon. Pag-aari ng gobyerno, gobyerno nagpapatakbo. Eh hindi, mga kababayan ko eh. <laughs> Can you imagine, like I said, mga kababayan ko, yung skyway na nadadaanan natin sa Metro Manila ngayon na nagpapagaan sa traffic, mga kapatid, for thirty years, San Miguel Corporation ang mamamahala dyan. Tax lang ang baba, tax lang ang babayaran sa atin yan, pero ang kita at income niyan sa San Miguel Corporation yan. Diba? For thirty years contract. Imagine niyo yun, mga kapatid. Oh. Tapos sasabihin nyo, Duterte Legacy yan. Sabihin nyo yung bridge sa Cebu. Mga kababayan ko, may toll gate pa rin dun. Ano namamahala? Private. Oh, ano ngayon mga kababayan ko? Natawa kayo? Taong bayan ba namamahala doon? Taong bayan ba nakikinabang? Nagbabayad pa rin kayo. Question. Saan napunta ang seven point two trillion pesos? Sige nga. Paano nyo ito i-explain sa amin? Paano nyo ito ipapaliwanag sa amin? Paano ito ipapaliwanag nila? I'm challenging yung mga vlogger na magagaling nila Digong ni Duterte. Can you explain the seven point two trillion pesos kung saan napunta? Panatiko kayo eh. Sabi nyo Duterte Legacy. If there is Duterte Legacy, then prove it to us. Paniwalain nyo kami na meron talaga. Dahil kung meron talagang Duterte Legacy, may pinakinabangan niyang pera na yan, malalaman natin. Di ba? Mga kababayan ko, nasaan ang pera ng taong bayan? Bakit lumaki ang utang natin? Kasi yung utang na yan, mga kababayan ko, tayo magbabayad niyan. For how many years tayo magbabayad niyan? Paano natin mabubuno yan? Paano mababayaran ng gobyerno natin yan? Di ba? thirteen point eight trillion pesos ang utang ng Pilipinas. Tapos mga kababayan ko, ang masakit na ito, tinalbugan pa ni Duterte yung mga nagdaan na pangulo. Siya pa may pinakamalaking inutang sa kanyang administration. Kaya nagtatanong ako eh, where is the Duterte legacy na pinagpapakanan, pinapakalat ng mga lintik na to? Nasaan? Ako nagtatanong lang ako ha, asan yung Duterte legacy nyo? Diba?
Mga kapatid. Tapos magrereklamo kayo. Mataas ang bilihin, mataas ang ganito. Kayo pa reklamador. Eh di kung may Duterte legacy pala, ba't nagrereklamo kayo sa kalye? Pati pagtaas ng presyo ng bilihin, pat-, pati pagtaas ng presyo ng bigas, nagrereklamo kayo. O asan ang Duterte legacy ninyo? Diba? Ay, mga D D S, ang chichip ninyo. Tuloy.
eight trillion pesos. Yan ay yung panahon na nag-take over ang Marcos administration.
Sakit, diba? From Duterte administration to Marcos administration, three point thirteen point eight trillion pesos ang utang ng Pilipinas. At madadagdagan pa yan by twenty twenty-five ng seventeen point eight something, mga kababayan ko. Mga kapatid, ah, lolobo pa yan ng seventeen trillion dahil sa utang at interes. Baon ng Pilipinas. Alam mo mga kababayan ko, natatakot ako eh. Mm. Natatakot ako dito. Bakit? Mga kababayan ko, pag hindi magaling ang mamumuno sa atin, mag- mag-i-slide tayo lahat. Promise. Pag hindi marunong ang namamahala sa bansa natin, mag-i-slide tayo. Mamumulubi tayo dito. Mga kababayan ko. Sa totoo lang, can you imagine the fourth from, from Noynoy pababa, mga kababayan ko, na mga naging presidente, mga kapatid, na nabayaran nila ang panglabas na utang ng Pilipinas. Tapos mga kababayan ko na, na bum, hindi sila umuutang ng malaki na aabot ng aabot ng almost, what we call this, almost ng six point eight, six point three trillion na natiling ganon. Pero mga kababayan ko, ang utang ng Pilipinas ngayon sa panahon ni Duterte, pinalaki pa niya. Nilubog niya ang taong bayan dito. Totoo lang ako mga kababayan ko, ha, nilubog niya ang taong bayan dito. Nakakatakot po ito mga kababayan ko ng numbers na to. At by twenty twenty-five mga kababayan ko, aabot pa to ng seventeen trillion pesos. Can you imagine that? Putya, saan tayo kukuha ng pambayad dito? Diba? Saan natin huhugutin to? Diba? Tapos ang kakapal pa ng mga mukha nun magsalita, Bongbong resign, Marcos resign. Ito yung pinamana ng abos nyo. Diba? Ito yung pinamana ni Duterte kay Bongbong. Ito yung sinasabi niyong Duterte legacy. Diba? thirteen point eight trillion pesos, mga kababayan ko, ang iniwan legacy ni Duterte. Grabe. Ang laki nito. At yung interest sa twenty twenty-five, bubulusok pa.
Tapos gusto nyo pang gawin si Sarang presidente. Diba? Pinapalakpakan nyo pa si Duterte. Diba? Pinagtatanggol nyo pa. Eh kung may mauupo pa ulit na Duterte, lolobo pa ulit to. Baka sa susunod, twenty-five trillion na to. Eh? Oh. Asan yung mga D D S? Mag-comment kayo. Tuloy.
Sapagkat napakalaki ng utang natin. Ang Marcos administration ngayon ay hirap na hirap para dito kung paano gagawin ang uh, uh, finances natin, kung paano i-handle. Yan din ang ras- rason kung bakit na ang ibang mga serbisyo ng pamahalaan ay hindi natin gaanong maibigay.
Shit. See? Did, did you see the effect? Kaya yung ibang serbisyo sa pamahalaan natin, hindi natin maibigay because of sa utang. Diba? Ang sakit pakinggan, diba? Ewan ko ba kung ba't sa inyo si Duterte ang linis-linis ng kamay? Napakabuti niyang tao sa paningin ninyo. Diba? Shoota. Niloloko na tayo ng tao eh. Hindi ako nagkukomento lang ako ha. Comment ko to mga kababayan ko. I'm sorry ah, kung, kung, kung nasasaktan man kayo sa sinasabi ko, totoo lang ako ng tao. No? Ang tindi. Ang bango, ang bango ni Digong sa inyo. Ang bango, pinapalakpakan nyo, kulang na lang, halikan nyo sa puwet eh. Tapos mga kababayan ko, makikita nyo ganito. Diba? thirteen point eight trillion pesos ang dinagdag sa utang, seven point two ang dinagdag sa utang, nag-iwan kay Marcos Junior ng thirteen point eight trillion pesos. Paano natin ito susolusyonan ngayon? Paano natin ito gagawa ng paraan? Paano natin ito mababayaran sa international community? Diba? Yan ba yung sinasabi niyo Duterte legacy? Diba? There is no Duterte legacy. Huwag kayo gumising kayo. Huwag kayo magpaloko. Marami lang talagang Pilipino na pasakay at nauto nito. Tapos magagalit kayo kay P B B M. Magagalit kayo kay Marcos Junior Diba? Pagre-resign ninyo, magrarally kayo, sasabihin ninyo, magsa-survey kayo, two years ni Bongbong Marcos, tas two years ni Duterte. O yung two years ni Pangulong Bongbong Marcos, ang daming nagawa. Sa two years ni Duterte, anong ginawa? Nag-iwan pa ng utang. thirteen point eight trillion. Hindi nabawasan, nadagdagan pa. Sakit, di ba? Reality. Mga kababayan ko. Yan ang katotohanan. Hindi mababale nino man.
Huh? Yan pa yung Duterte legacy ninyo. Sige nga, mga kababayan ko. Paano nati, paano natitipain to ngayon? Paano to babayaran ng Pilipinas? Can you imagine that Duterte legacy may nag-iwan pala ng thirteen point eight, hindi man lang binawasan yung utang ng Pilipinas? Kaya nga biggest question ko right now, mga kababayan ko, where is the thirteen point eight trillion pesos? Saan napunta ang pera ng taong bayan at kanino napunta? 'Di ba? Sino, saan, saan napunta? Yan ang gusto ko malaman. Hindi biro yung utang na seven point three. seven point two trillion, sorry. Hindi biro yun. Hindi pa pinanganganak yung apo ko, may utang na yung apo ko. Ganun yun. Bubunuin natin yan. At ang magsasuffer niyan, mga kababayan ko, taong bayan.